Hi guys, what's up? So, nandito tayo ngayon sa kalsada ng Admiralty. Yan oh. So, ganito ang buhay namin na O F W. Kung saan saan na lang nakaupo. O, diba? Yan. Kumukuha ng karton para may mapuan, may maupuan. O, diba guys? Yan oh. Yan, may nagtitinda ng may nagtitinda ng mga paninda. O, diba guys? Diyos ko Lord, ganito ang buhay. Ano na ko, Esther ko? Ano itak kay Esther? Ay, awan. Ayan, may kumakanta oh. So, yan guys oh. Kung saan saan na lang nakaupo. Diba?